Oh, crossing. Oh! Hmm. Hmm, tabi na kayo. Ayaw nyo pa rin tumabi. Oh, alanganin yung... Abo talaga. Ayaw pa rin. Nandun sa likod na, oh. Ayaw pa rin tumabi. May truck, oh. Ang laki yung truck mo. Oh, ayaw talaga siya. Matigas din. Oh. Grabe. <laughs> Tigas ulo.
Ito, wala pa
Oh, ito pang isa. Ayaw din tumabi. Oh. Oh. Mga alanganin niya na ano, pormahan. Hmm. Ayaw talaga tumabi. Kailangan delikado yan kasi lulusot ka. Tapos muntik na silang mahagip. Oh. Sabit ka. Oops, yan may motor. Oh, dito, maraming aksidente dito. Eh, mga mabibilis ang sasakyan, motor, singit ng singit, kaliwa kanan.
Ito na.
Oh, ito na.
Tao ng gulong. Ay, nagula pa sa gulong. <laughs>
Pero yating, kadit-sadit.
Hmm.
O, yan pa, yan pa.
Okay niya. Jesus.
Ayan pa sa likod.
Grabe.
Overtake yan, overtake yan, overtake yan.
Oh.
O, tatlo pa sa likod, overtake yan, kahit alanganin. O, crossing, oh! Hmm. Sabi na, overtake yan, kahit alanganin, may bigla pang nag kibrada. O, yan na, yan na, yan na. Oh, ang ganda, oh. Oh, yan na. Oh, laki, oh. Oh, tatlo pa baga. Tatlo pang motor. Oh, oh. Yun, oh. Oh. Wow! Sige, habulin natin. Ah! Hmm. Oh, tumi tumabi, oh. Yun na, oh. Bilis. Mahabol, oh. Ah! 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 Ayan, oh. Grabe yan. Mga po yan. Lampas one twenty. Ano? Oh. Bye-bye. Ingat kayo. Oh, ito na naman, oh.
Lang gulong.
Ayun na, oh. Oh. Ayan, sa kanan. Nandiyan na yung mga motor. Oh, ayan na, ayan na. Oh, ayan na naman. Hmm. Wala, nawala talaga yung isa, hinintay. Nagkrudo, naggasolina. Premium yan.
Premium. Oh, ito rin, may humahabol. Oh, yan oh, yan oh.